Kapag sinabi nating tunay na lalaki, hindi lang ito tungkol sa lakas o tapang. Ang katangiang ito ay hindi lamang nasusukat sa pisikal na anyo o sa kakayahang makipaglaban, kundi higit sa lahat, ito ay nakaugat sa mga pagpapahalaga at asal na dapat taglayin ng isang tunay na lalaki. Ang tunay na lalaki ay may respeto sa kanyang sarili at sa ibang tao, dignidad sa kanyang pagkatao, at matibay na prinsipyo na nagtatakda ng kanyang mga desisyon at kilos. Isa sa pinakamahalagang aspeto ng pagkatao ng isang tunay na lalaki ay kung paano niya tratuhin ang mga babae sa kanyang buhay. Ang paraan ng pakikitungo at pagtrato niya sa mga babae ay isang malinaw na salamin ng kanyang pagkatao at pagpapahalaga sa mga tao sa kanyang paligid. Dito natin nakikita ang tunay na halaga ng respeto at pag-unawa. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang walong bagay na hindi dapat gawin ng isang tunay na lalaki sa isang babae. Ipinapakita ng mga ito ang mga negatibong asal at ugali na dapat iwasan upang mapanatili ang isang makabuluhan at respetadong relasyon sa mga kababaihan. Magsisilbing gabay ito hindi lamang para sa mga lalaki kundi pati na rin sa mga babae upang mas maunawaan nila ang mga inaasahan at pamantayan sa isang tunay na ugnayan. Tara, simulan na natin ang ating talakayan at alamin kung ano ang mga ito. Number one, huwag mong gawing sentro ng buhay mo ang isang babae. Ang pagiging in love ay isang natural na bahagi ng buhay. Ito ay isang damdamin na nagbibigay saya at kulay sa ating pag-iral. Gayunpaman, may mga pagkakataon na ang damdaming ito ay nagiging labis at nagiging dahilan upang ang isang tao ay mawalan ng tamang perspektibo sa buhay. Eh, kung ang buong mundo mo ay umiikot lamang sa isang babae, may posibilidad na maglaho ang iyong sariling halaga bilang isang lalaki. Ang tunay na lalaking may matibay na karakter ay may sariling misyon sa buhay, mga pangarap na nais makamit at layunin na sinisikap na maabot. Habang mahalaga ang pagkakaroon ng espesyal na tao sa ating buhay, mahalaga ring tandaan na hindi natin dapat isakripisyo ang ating mga personal na ambisyon at adikain. Ang isang babae ay dapat na maging kasama mo sa iyong paglalakbay sa buhay. Isang katuwang na makakatulong sa iyo sa iyong pag-unlad. Hindi siya ang nag-iisang dahilan ng iyong pag-iral o tila siya ang tanging layunin mo sa buhay. Sa halip na gawing sentro ng iyong mundo ang isang babae, dapat mong pahalagahan ang iyong sariling development bilang individual, maglaan ng oras para sa iyong mga interes, hobbies at mga aspirasyon. Lumikha ng sariling landas na iyong tatahak at hayaang ang parehong relasyon at ang iyong mga pangarap ay umusbong ng sabay.
Ganito, mas magiging matatag ang iyong pagkatao at mas magiging maganda ang magiging takbo ng inyong samahan. Ang pagkakaroon ng isang partner na sumusuporta sa iyong mga pangarap ay tunay na kayamanan. Ngunit ang pagmumulat sa kahalagahan ng iyong sariling halaga at layunin ay magbibigay sa iyo ng mas malalim na pang-unawa sa tunay na kahulugan ng pag-ibig at pagkakaibigan. Number two, huwag mong gamitin ang babae para lang sa sariling kapakinabangan. Ang pagtrato sa isang babae bilang kasangkapan para sa pansariling pangangailangan, emosyonal, pisikal o kahit pinansyal ay isang gawain ng isang mahina at makasariling lalaki. Sa mas malawak na konteksto, ang ganitong asal ay nag-uugat sa kakulangan ng respeto at pagpapahalaga sa pagkatao ng isang babae. Kung ang isang lalaki ay gumagamit ng babae para lamang sa kanyang sariling kapakinabangan, ipinapakita lamang nito na siya ay hindi handang magpakatino at maging responsable sa kanyang mga relasyon. Ang tunay na lalaki, sa kabaliktaran, ay isang individual na may kakayahang unawain at pahalagahan ang damdamin at pangangailangan ng isang babae. Siya ay nagbibigay, hindi lang kumukuha. Hindi maikakaila na ang pagkakaroon ng ugnayang masustansya at makabuluhan ay nagbabawal sa pag-uugaling makasarili. Sa halip, dapat nating itaguyod ang pagkakaroon ng respeto sa isa't isa, pagpapahalaga sa mga pangangailangan ng bawat isa, at tunay na pagkakaibigan na nagbibigay daan sa mas malalim na koneksyon. Ang pagligaya at kasiyahan na maaaring makuha mula sa isang relasyon ay nagmumula sa matibay na pundasyon ng pagkakaunawaan at suporta. Ang tunay na pagmamahal ay nagdudulot ng bukas na komunikasyon, pagtulong sa isa't isa sa kabila ng mga pagsubok at pagbuo ng mga alaala na hindi malilimutan. Kaya't mahalaga na iwasan ang pagtingin sa isang babae bilang simpleng kasangkapan. Sa halip, ituring natin siya bilang kapantay, kaibigan at katuwang sa buhay na may kani-kaniyang halaga at kakayahan. Sa ganitong paraan, ang ating mga relasyon ay hindi lamang magiging maaring katuwang sa kasiyahan, kundi pati na rin sa pagbibigay ng suporta at inspirasyon upang umunlad at maging mas mabuting tao. Number three, huwag mong pagselosan ng walang dahilan. Ang sobrang selos ay kadalasang nagiging sanhi ng hidwaan sa isang relasyong romantiko at madalas itong nagmumula sa kawalang kumpiyansa sa sarili. Kapag ang isang tao ay labis na nagseselos, maaring ipahiwatig nito na may kakulangan sa tiwala sa sarili at sa relasyon. Sa halip na bumili ng mga maiinit na damdamin at mga negatibong saloobin, mas mainam na unawain na ang bawat tao ay may kanya-kanyang halaga. Kung alam mong may halaga ka, Wala kang dapat ipag-alala sa pagkawala sa buhay ng isang babae. Ang mga relasyon ay nakabase sa tiwala, paggalang at pagkakaunawaan. Kapag naniniwala ka sa iyong sariling mga katangian at sa iyong halaga bilang tao, hindi mo kailangang mag-alala na baka ihambing ka sa iba o mawalan siya ng interes sa iyo. Ang isang tunay na lalaki ay hindi nagkokontrol sa kanyang partner. Sa halip, siya ay nagpapakita ng paggalang at pagpapahalaga sa kalayaan ng babae. Ang isang masiglang relasyon ay naguugat sa pagkakaalam na ang bawat isa ay may sariling buhay, mga interes at mga kaibigan. Ang pagbibigay ng espasyo at pag-unawa sa kanyang mga desisyon ay isa ring anyo ng pagmamahal. Sa ganitong paraan, mas magiging matatag ang relasyon at mas tataas ang tiwala ng bawat isa sa isa't isa. Sa karagdagan, ang pagtanggap na ang bawat isa sa inyo ay may kanya-kanyang buhay ay susi sa pagbuo ng mas malalim na koneksyon. Subukan mong pagtuunan ng pansin ang mga positibong aspeto ng iyong relasyon at huwag hayaan na ang kawalang katiyakan at selos ay maging hadlang sa tunay na kasiyahan at pagmamahalan. Number four, huwag mong hayaang apak-apakan ka. Ang pagiging mabait ay mahusay na katangian, subalit hindi ito nangangahulugan na dapat mong ipagwalang bahala ang iyong dignidad at respeto sa sarili. Mahalaga na malaman ang tamang balanse sa pagitan ng pagiging maunawain at ang pagtatanggol sa iyong sarili. Ang tunay na lalaki, bukod sa kanyang likas na ugali na magbigay at tumulong sa iba, ay may kakayahang malaman at itakda ang hangganan ng kanyang pasensya at kabaitan. Kapag may mga pagkakataon na ang ibang tao ay nagsasamantala sa iyong kabaitan at ang kanilang mga kilos ay nagiging mapangapi, mas nararapat na tumayo ka at ipaglaban ang iyong karapatan. Ang hindi pagpayag na apak-apakan ng iyong dignidad ay isang reaksyon na hindi lamang nagpoprotekta sa iyong sarili, kundi nagbibigay din ng aral sa iba tungkol sa tamang pagtrato sa iyo. Sa huli, ang pagiging mabait ay hindi dapat ikatakot na maging mahina. Ito ay isang pahayag ng lakas at katatagan. Ang kakayahang mahalin at igalang ang sarili ay isang tanda ng tunay na katatagan at karakter. Magsilbi itong paalala na ikaw ay may halaga at karapat-dapat sa respeto, kaya't dapat na itaguyod ito at ipaglaban kung kinakailangan. Number five, huwag mong ipagpilitan ang sarili mo sa buhay. May mga pagkakataon na makakaranas tayo ng pag-ibig at pagkagusto. Ngunit hindi lahat ng tao ay maaring maging interesado o magkaroon ng parehong damdamin sa atin. Kung ang isang babae ay hindi nagpakita ng interes, mahalagang unawain na hindi ito personal na pag-atake sa iyong pagkatao. Huwag kang magmakaawa o manghimasok para lamang makuha ang kanyang atensyon o pagmamahal.
Ang pagiging sobrang masigasig sa pagkuha ng atensyon ng isang tao na hindi interesado ay hindi lamang nakakabahala, kundi nagiging dahilan din ng pagkabigo at maaaring makasira sa iyong dignidad. Ang isang tunay na lalaki ay may matatag na pag-uugali at may respeto sa sarili. Hindi siya umaasa sa pagpapatunay mula sa ibang tao upang madama ang kanyang halaga. Siya ay nakabatay sa kanyang sariling kakayahan at katangian. Ang kanyang pagtingin sa sarili ay hindi batay sa opinyon ng iba, kundi sa kanyang mga prinsipyo at asal. Kapag nahaharap sa mga ganitong sitwasyon, dapat kang magpatuloy sa iyong buhay at hanapin ang mga pagkakataon na maaaring mas makilala ka ng ibang tao na tunay na makikilala at pagpapahalaga sa kung sino ka. Ang pag-unawa sa kahalagahan ng pagkakaroon ng self-respect ay isa sa mga susi upang magkaroon ng healthy na relasyon sa iba at hindi ka dapat manghingi ng pagmamahal mula sa isang tao na hindi ito kayang ibigay. Ang mga tunay na ugnayan ay nagsisimula sa pagtanggap sa isa't isa at mutual na paggalang, at ang kaalaman na hindi lahat ay magkakaroon ng parehong damdamin ay bahagi ng proseso ng personal na pag-unlad. Sa makatuwid, manatiling positibo at maging bukas sa mga posibilidad na darating habang pinapangalagaan ang iyong dignidad at respeto sa sarili. Number six, huwag mong lokohin o pagtaksilan ang isang babae. Ang pagiging tapat ay isang mahalagang katangian ng isang tunay na lalaki. Ang integridad ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng magandang reputasyon, kundi ito rin ay tungkol sa paggalang sa iyong sarili at sa ibang tao. Kapag nasa isang relasyon ka, obligasyon mong ipakita ang iyong tunay na damdamin at pahalagahan ang hinanakit at pangarap ng iyong kapareha. Kung sakaling hindi ka na masaya sa isang relasyon, mahalagang maging totoo ka sa iyong sarili at sa kanyang damdamin. Harapin ang sitwasyon ng may respeto at hindi sa pamamagitan ng panloloko. Ang pagsisinungaling o pagtataksil ay hindi lamang nakasasakit sa iyong kapareha, kundi ito rin ay naglalantad ng iyong kahinaan bilang isang tao. Ang mga ito ay sagisag ng kawalang katiyakan at dudang pagkatao. Ang tunay na pagmamahal ay nag-aatas ng katapatan at ang pagtaksil ay hindi kailanman makalulutas ng problema kundi hihigit pang magdudulot ng sakit. Ang panloloko ay para sa mga mahihina at duwag, sa mga taong hindi kayang harapin ang realidad ng kanilang sitwasyon. Ang mga tunay na lalaki ay may lakas ng loob na makipag-usap at kumilos ng tama kahit gaano pa man ito kahirap. Sa halip na umasa sa mga kasinungalingan, piliin ang pagkakaroon ng matibay at tapat na komunikasyon. Sa huli, ang wastong pag-uusap ay laging nagdadala ng mas mabuting resulta kaysa sa pandaraya. Kaya naman tandaan, itaguyod ang kanyang dignidad at autonomiya sa pamamagitan ng pagbibigay ng katotohanan. Huwag lokohin o pagtaksilan ng isang babae. Maaaring ang iyong katapatan ay hindi lamang makapagligtas ng relasyon kundi makapagbigay daan di sa mas malalim na koneksyon sa pagitan ninyong dalawa. Number seven, huwag mong baliwalain ang pangarap ng isang babae. Ang tunay na lalaki ay hindi lamang nakatuon sa kanyang sariling mga pangarap at ambisyon. Siya ay may kakayahang tumanaw sa mas malawak na pananaw at sinusuportahan ang mga mithiin ng kanyang partner. Mahalaga na maunawaan na ang tagumpay ng isang babae ay hindi dapat maging hadlang sa kanyang mga layunin, kundi dapat siyang maging inspirasyon at katuwang sa mga ito. Ang isang responsableng lalaki ay nakakaalam na ang pangarap ng isang babae ay kasing halaga ng kanyang sariling pangarap. Ito ay nagpapakita ng respeto at pagpapahalaga sa kakayahan at dedikasyon ng isang babae sa kanyang mga layunin. Sa halip na iwasan o baliwalain ang mga ambisyon ng isang babae, mahigpit na dapat na nakatayo ang isang lalaki sa kanyang tabi, nagsusulong at nagsisilbing batayan ng suporta sa bawat hakbang na kanyang tatahakin. Hindi kailanman dapat maging hadlang ang pagiging lalaki sa pag-angat at pag-unlad ng isang babae. Sa halip, dapat silang maging katuwang sa pag-abot ng kanilang mga pangarap. Ang pagkakaroon ng isang supportive na partner ay nagbibigay inspirasyon at lakas sa isang babae upang mas makamit ang mga bagay na sa kanya ay mahalaga at makabuluhan. Sa huli, ang tunay na pagmamahal at pagkakaibigan ay nakasalalay sa kakayahang pahalagahan ang independensya at ambisyon ng bawat isa sa loob ng isang relasyon. Number eight. Huwag mong ipagkait ang respeto. Ang respeto ay isang mahalagang sangkap sa anumang uri ng relasyon, lalo na sa pakikitungo sa mga kababaihan. Hindi ito dapat nakabatay sa mga kondisyon o kapalit. Sa halip, ito ay isang dapat na ipakita at ipalabas sa lahat ng pagkakataon, anuman ang sitwasyon. Ang tunay na lalaki ay hindi nagtatangi ng babae. Siya ay may paggalang sa lahat ng kababaihan, hindi lamang sa mga ito na sa tingin niya ay may espesyal na halaga o mga benepisyo na maibibigay sa kanya. Mahalagang maunawaan na ang respeto ay hindi lamang isang formal na asal, kundi isang tunay na pag-uugali na nagmumula sa puso. Sa pamamagitan ng paggalang sa bawat babae, ipinapakita natin na pinahahalagahan natin ang kanilang pagkatao, kanilang opinyon, at kanilang mga damdamin. Sa simpleng mga paraan tulad ng pakikinig sa kanila, pagpapahalaga sa kanilang mga ideya at paggalang sa kanilang mga desisyon, nagiging bahagi tayo ng mas maayos at mas maganda pang kapaligiran. Laging tandaan na ang respeto ay hindi lamang isang obligasyon, kundi isang pribilehiyo. Ang pagkilala sa karapatan ng bawat babae at pagbigay sa kanila ng pagkakataong ipahayag ang kanilang sarili ay nagpapalalim ng ating pagkakaibigan at pagkakaunawaan. Sa ganitong paraan, hindi lamang natin pinapadali ang ating mga relasyon, kundi nag-aambag din tayo sa pagbuo ng isang mas egalitaryo at makatarungang lipunan. Ang pagiging tunay na lalaki ay hindi lamang nasusukat sa lakas ng katawan kayamanan o dami ng mga babae sa iyong buhay. Sa halip, ang tunay na sukatan ng isang lalaki ay ang kanyang kakayahang magpakita ng respeto at integridad sa kanyang sarili at sa mga tao sa paligid niya. Mahalaga ang pagpapahalaga sa iba at lalo na sa mga babae dahil ito ang naglalarawan ng iyong karakter at pagkatao. Ang tunay na kagandahan ng pagiging lalaki ay hindi sa pisikal na anyo kundi sa iyong asal, pag-uugali at respeto na naipapakita mo sa lahat. Kung nais mong maging mas mabuting tao at lalaking nagnanais ng mga positibong pagbabago sa iyong buhay, simulan mong ipamuhay ang mga prinsipyo ng Stoicism. Ang disiplina ay mahalaga upang makamit ang mga layunin sa buhay, habang ang kumpiyansa ay nagbibigay sa iyo ng lakas ng loob na harapin ang mga hamon. Higit sa lahat, ang respeto, hindi lamang sa sarili kundi lalo na sa iba, ay isang pambihirang katangian na maaaring makapagpabago ng buhay. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakahanap ka ng inspirasyon mula sa aming mensahe, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel. Sa ganitong paraan, mas marami pa kaming maibabahaging content na tiyak na makakapagbigay ng karagdagang kaalaman at inspirasyon sa iyo. Maraming salamat sa iyong paglalaan ng oras upang panoorin kami. Naway magpatuloy ang iyong paglalakbay sa pagiging mas mabuting tao at asahan mo ang mga susunod na bahagi na tiyak na makakatulong sa iyong pag-unlad. Hanggang sa muli.